Marami ang nagulat o ginulat sa balitang si Rudy Gobert ang nanalong D P O Y ng taong ito. Imbis kasi na mag-congratulate tayo sa kanya ay sinasabi ng maraming N B A fans na hindi siya deserving sa award na ito at si Victor Wembanyama ang pinagnakawan ng kanyang D P O Y Award. Pero tama nga ba na ganito ang maramdaman ng nakararami sa tinaguriang isa sa mga kontrobersyal na D P O Y Award sa kasaysayan ng N B A? Sa episode na ito, pag-uusapan at hihimayin natin kung ano nga ba ang nangyari at ganto ang naging resulta. Ang Defensive Player of the Year Award ay ibinibigay sa natatanging N B A player kada taon dahil sa kanyang malaking ambag sa depensa. Binibigyang halaga nito ang aspeto ng basketball na ilan lamang ang nakaka-appreciate dahil mas sikat nga naman ang shumot at umiscore sa basket kaysa bantayan ito. Isa itong parangal sa sinasabi nilang blue-collar job ng basketball. Sa twenty twenty-four season, naging maingay ang ilan sa mga sentrong naging kandidato bilang Defensive Player of the Year, gaya na lamang ni Wemby, Anthony Davis, Bam Adebayo, Rudy Gobert at Jarrett Allen. Pero sa bandang huli, dalawa lang sa mga highest vote getters ang pagpipilian, kaya sa kanila na lang muna tayo magfo-focus. Uunahin natin ang ating runner-up, si Victor Wembanyama o Wemby. Siya ang hinirang na Rookie of the Year sa taong ito. Malaki ang naging impact niya sa San Antonio Spurs. Hindi lang sa opensa kundi pati na rin sa depensa. Sa pagpasok pa lang sa liga ni Wemby, eh talaga namang lumikha siya ng ingay at naging fan favorite. Hindi lang ng fans ng Spurs kundi ng buong N B A. Pagdating sa depensa, tila napakasimple lang ng supalpal sa kanya. Ikaw nga naman eh seven five, may mahabang wingspan at may intellect at awareness sa paint. Isang bibihirang katangian na mahanap mo sa isang defensive player ng N B A. Maraming mga N B A player ang napakahusay sa depensa, pero wala silang height at reach na gaya ni Wemby. Alien nga sa karamihan dahil napaka out of this world ng kanyang skill set sa modernong N B A. Isang pambihirang sentro na may pambihirang inside presence. Sa laki at reach nitong si Wemby, eh kahit hindi kanya nasupalpal, eh sigurado kung sa kanyang presensya pa lamang, eh iibahin mo ang iyong tira.
Sa season na ito ay gumawa si Wemby ng kanyang season high two hundred fifty-four blocks at nag-average siya ng three point six blocks per game, habang ang susunod sa kanya na si Chet Holmgren ay meron lamang na one hundred ninety blocks in total. Malayong malayo ang agwat nila. Mapunta naman tayo sa ating Defensive Player of the Year sa season na ito, si Gobert, ay nagtala ng one hundred sixty-two blocks in total sa two point one blocks per game sa regular season. Di hamak na mas maraming supalpal itong si Wemby, kaya gano'n na lamang ang pagkagulat ng marami sa hindi pagkapanalo ni Wemby ng D P O Y. Pero teka lamang, bago natin litisin kung sino nga ba ang karapat-dapat na manalo, alamin muna natin kung ano nga ba ang basehan para ang isang player ay hiranging Defensive Player of the Year. Ang award na ito ay sinimulang ibigay noong nineteen eighty-two eighty-three season. one hundred twenty-four na sports writers at broadcasters na nagmumula sa Estados Unidos at Canada ang bumubuo sa panel na siyang boboto kung sino ang napipisil nilang bigyan ng D P O Y Award. Bawat isa sa kanila ay magtatalaga ng first, second at third place votes na may corresponding points. Ang first place ay five points, second place three points, at third place votes naman ay one point. Hindi malinaw kung ano ang magiging basis ng bawat panelista kung paano nila ibibigay ang mga puntos na ito. Pero ang pinakasimple ay ang personal bias, statistika at personal na opinyon. Para sa ating diskusyon, ilalagay natin ang ating mga sarili sa posisyon ng bawat panelista kung paano tayo boboto. Halimbawa na lamang ang statistika. Nasabi na natin kanina na malayong malayo ang total blocks at blocks per game stats ni Wemby kay Gobert. Pero ang D P O Y ay hindi lamang nakabase sa total blocks at blocks per game. Sina Sidney Moncrief, Michael Jordan at Gary Payton ay mga gwardya. Wala silang mataas na blocks percentage, pero ilan lamang sila sa mga gwardya ng N B A na nabigyan ng Defensive Player of the Year. Hindi mo kailangan maging sentro para manalo ng award na ito. Marami ang nagsasabi na ang Defensive Player of the Year Award ay isang individual award. Marahil tama sila dahil na rin sa titulo nitong Player of the Year. Pero sa totoo lang, ito ay isang team award. Aking ipapaliwanag, buddy. Tama nga naman ay isang player ang binibigyan ng award na ito. Pero may malaking kinalaman ang team na kanyang kinaaniban. Halimbawa na lamang sa sitwasyon ni Wemby. Kung ikaw ang isa sa mga panelista, bibigyan mo ba ng mataas na puntos si Wemby na kahit na leading siya sa total blocks at blocks per game, e kulelat naman ang San Antonio Spurs sa defensive rating? twenty-second sila out of thirty.
Isa pa, hindi nakapasok ang San Antonio sa playoffs. Habang sa kabila naman si Rudy Gobert ay nagkamit ng kanyang ikaapat na Defensive Player of the Year Award. Ito ang unang D P O Y niya habang nasa Minnesota Timberwolves. Kasalukuyang naglalaro ang kanyang koponan sa playoffs kontra ang Denver Nuggets at maganda ang pinapakita nilang depensa kay Jokic at ang mga teammates nito. Unang nakamit ni Gobert ang D P O Y Award noong twenty eighteen kung saan nakapagtala ang Utah Jazz ng forty-eight thirty-four record, panglima sa Western Conference at nakapasok sila ng first round at tinalo ang Oklahoma Thunder. Pero tinalo naman sila sa semis ng Houston Rockets. Noong twenty eighteen twenty nineteen season, nakamit ni Gobert ang kanyang ikalawang D P O Y at nagtala ang Utah Jazz ng fifty thirty-two record, panglima muli sa Western Conference. Sa first round pa lang ay sinipa na sila ng Houston Rockets. Sa ikatlong pagkakataon, nakuha ni Gobert ang D P O Y noong twenty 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 twenty-one season, kung saan nagtala ang Utah Jazz ng fifty twenty record upang hiranging first seed sa Western Conference. Nakapasok sila ng first round at tinalo ang Memphis Grizzlies, pero bigo silang malampasan ang Los Angeles Clippers sa second round. Sa taong ito, hindi man lang nakapasok ang Utah Jazz sa first round na nagtala lamang ng thirty-one fifty-one record, panglabing dalawa sa Western Conference. Ang pinupunto ko dito mga buddy ay ang tinatawag nating defensive impact. Bilang isang sentro, ikaw ang angkla ng depensa at ang last line of defense. Sa tinakbong karera ngayon ng Utah Jazz, malinaw sa ating lahat kung ano na lamang ang naging impact ni Gobert na nakukuha ngayon ng Timberwolves. Number one sa season na ito ang Wolves pagdating sa defensive rating. Ang D P O Y Award ay tunay ngang individual award. Pero wag nating kakalimutan na ang basketball ay isang team sport, hindi ba? Malaki ang ambag ni Gobert sa team defense na umiiral sa Wolves, kaya sila nakarating sa kanilang karera ngayon. Kaya sa mga nagsasabing hindi deserve ni Rudy ang D P O Y, eh medyo mag-isip-isip po tayo. Hindi lang siguro matanggap ng nakararami na ang isa sa mga pinakasikat na rookie na pumasok sa N B A eh hindi nakakuha ng D P O Y sa kanyang unang taon sa liga. Masyado lang kayang hype si Wemby kaya medyo umasa ang tao sa kanyang pamamayagpag. Well, bata pa naman si Wemby at marami pa siyang panahon para mapatunayan ang kanyang sarili. May mga espekulasyon na dahil nga botohan ng sistema sa pagtatalaga ng Defensive Player of the Year, eh hindi raw mawawala ang racism, personal bias at politika sa mga panelista. Gayunpaman, ito na ang naging sistema buhat ng naimbento ang award na ito.
Sa tingin nyo ba mga buddy, panahon na rin upang baguhin ang sistema sa pagbibigay ng Defensive Player of the Year Award? Imbis na mga sports writers at broadcasters, eh mga player, coaches o mga G M ang karapat-dapat na bumoto. Inaanyayahan ko kayong makisali sa ating diskusyon at ikomento ang iyong saloobin sa ibaba. Marami pong salamat at magkita-kita po tayo muli sa susunod na video.
Time, Keita. In on him early and often.
Grayson Allen gives it up to Thanasis, and Gobert got him.
That role. They're really pumped up about it when he gets.